Idol, kukuha ako ng ano, tanim naming mais para masibang mga idol. Kukuha ako ng ilang piraso para pag-uwi may ilalaga ako mga idol. Pwede rin siya iihaw. Oh. Ito ay tadali, yellow corn mga idol. Ito yung tanim namin nga mais di. Mapapakinabangan na namin mga idol. Yeah. Tinola ng patuloy na farmers mga idol. Sipag tiyaga lang mga idol. Ayan ito. Tanim kami ng tanim, di meron na kaming mapapakinabangan mga idol. Kasi pagka hindi ka nagtanim, di wala kang ano, wala kang mapapakinabangan mga idol. Kuha lang ako ng ilang piraso mga idol para tugpang ko doon sa bahay pag-uwi. Mais mga idol, ito yung tanim namin na mais dito sa Zigato mga idol. May may mayang na siya mga idol. Oh. Ito na yung nakuha ko mga idol, mais. <laughs> Para pagdating sa bahay di may ilalaga ako mga idol. Anito lang ang buhay mga idol. <laughs> Ngayon mga idol, eh, upakak ko na pa idol, ta itunong na patapaldi kaya lasa igay makang. Ah, mga idol, oh, makakasta ga pa ikuana bunga na. Akang patukuro ga darakal ngem makakasta ga pa aga na mga idol, oh. Makapialang igay makang mga idol. Ganito lang buhay. Sipag tiyaga lang mga idol, eh. Makakaraos pa rin tayo kahit mahirap lang ang buhay natin. Oh. Kuha lang ako ng ilang piraso. Eh, meron na akong ilalaga pag uwi. Ito yung tinanim namin na mais. O di mapapakinabangan na namin mga idol. Ganito lang buhay. Sipag tiyaga lang. Pagka napagod tayo, eh magpahinga lang, ganun lang ang sistema ng buhay. Pag napagod ka, magpahinga ka. Pagka nakapagpahinga ka, di tuloy ulit. <laughs> Oh, kakasta ka pa mga idol, oh.
Eh, meron na naman akong sibangang mga idol pag-uwi. Ang nakuha kong mais. <laughs> Eh, meron na naman akong sibangang pag-uwi. Diyan ko lang kinuha mga idol oh, sa tinanim namin. Tanim naming mais. May bunga na rin mga idol. Ayan mga idol, parang ano siya, parang natumba kasi gawa nung malakas na ano na bagyo noon, eh, malakas yung hangin eh, natumba. Pero buti hindi gano'n nadapa, kaya may ano pa rin, may bunga pa rin mga idol. Oh, paano? Thank you, thank you mga idol. God bless inyong lahat.